Yan, papunta na tayo dun sa man, sa bukid na tataniman natin. Ano, mga bunga na yung citrus, oh. Pongkan. Dito, nahuhulog lang mga bayabas, oh. Hmm. Sasayang lang. Sa Manila bumibili pa ako dati na tatlo kwarenta. Dito nalalaglag lang. Ano, mamaya kukuha tayo. Ayan. Pang-asim sa kan. Ayan, oh, tabali. Oh, daming bunga. Oh. Hmm. Kukuha tayo mamaya. Pangsigang sa isda. Kaya karne. Alternate sa sampalok. Manamis-namis yan pag ginamit mo na lang ng tirang pispan. Tinaniman na. Lumiit na yung lalangoyan nila. Dito kaya tayo dumaan. Shortcut. Shortcut. Yup. Ya. Ya. Ano? Hmm, shortcut. Okay, dito na tayo agad. Lakas ng hangin. Oh. Hmm? Ayan mga boss, magtatanim na tayo ng palay. Umpisa na natin magtanim. Yan, kukunin na natin yung mga punla at itatanim na natin para mamaya eh bago dumating yung ulan, tapos na natin.
Inan ti bibilin ka no, dada ka no tikwa jay Taiwan. Sikat san.
Ay, nati! Pick up! Laraw ka?
Triple nga kagudwa. Kita na mga alaman tapang kami jiping kita. Awan matitis. Tampot iti ni kuan ko nyuran nga. Kita na dapat dati bag na kami ta kaya pa. Tayo ako. Hindi tayo.
Tinawagan ni Cheng, sabi ko baga nga di ka mag
Oy, oy, iya may ko dyan. Nay.
Ay, di tayo ay di Nagkataon na ilong ha. Yay. Yan mga boss, natapos din sa wakas yung tinamin, tinaniman natin ng palay. Yan oh. Okay na. Yun, taniman na. Hmm, tapos na. Yan, uwi na tayo. At magtatanim naman tayo ng lemon grass. Let's go. Tanim na tayo ng lemon grass.
Yan, tapos na tayong pagtanim ng palay. Puntahan natin yung mga prutas dito na ligaw. Ayan o. May hinog na bunga. Kunin natin. Doon. Puntahan natin. Ano? Hinog. Yan. Oh, hinog. Ano? Hinog na oh. Hmm, bunga oh. Hmm, kainin natin. Pero dito. Sa amin, tawag namin dito, banay. Hmm. Puro buto. Ang tamis. Yan oh. Hmm. Ano yung kanya oh, puno. Gilamos muna tayo. Laki ng bato dito sa amin. Hmm. Laking bato. Oh, hmm, bato. Oh, mga dragon fruit doon nasisira na oh. Gilamos muna tayo. Ito na yung mga dragon fruit na hindi natin pinitas nung nakaraan kasi hindi pa hinog. Green pa. Ngayon, ayan na. Hinog na hinog na. Hmm. Oh. Hmm. Hinog na sila. Ayan oh. Hmm. Ganda ng kulay. Ay, ang dami pala. Ay. Hmm. Marami-rami ito ah. Kuha tayo ng kainin natin. Hmm. Hmm. Yan mga boss, tanim na natin yung lemon grass. Yan o. Lemon grass. Hmm. Putulan muna natin. Para Yan mga boss, malapit na tayong matapos. Uuwi na tayo pagkayari natin magtanim ng lemon grass. Yan mga boss, pag dumami yan, itatanim natin dyan sa taas.